JM Ibarra and Fyang Smith o mas kilala sa tambalang JMFyang, inuulan ng mga blessings. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. After nga ng contract signing ni Fyang Smith sa KNL Marketing, ay agad-agad naman nag-photoshoot itong si Fyang Smith para sa kanyang upcoming billboard lang naman po. Heto, panoorin natin ang ilang mga behind the scene ni Fyang Smith sa kanyang mga photoshoot para sa upcoming niyang billboard. Pero bago natin simulang panoorin ang naturang video, ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking mga video. Komento ni Madam Abel de la Bina, Aling Josefa, pinapanood mo ba ang iyong mga ginagawang videos? Maganda sana, kaso laging pataas yung tingin mo habang scripted yung mga sinasabi mo. Ayusin mo naman, please! Ayan. Another komento ulit ni Madam Abel. Pakisuyo naman sa iyo. Panoorin mo muna yung mga nagawa mong mga video. Yung tingin mo ay pataas. Bakit ayaw mong idiretso yan? Ayusin mo naman. Ayan. At huling komento ulit ni Madam Abel. Paki, ibaba mo yung mukha mo habang nagsasagawa ng video. Ayan. Maraming maraming salamat po sa iyong mga komento at suggestion at hinanaing at sama ng loob, Madam Abel. Ayan, kaya po laging mababa ang aking tingin at akala mo ako'y nakatingala dahil ang aking pong cellphone ay nasa baba. Maliit lang po kasi ang aking phone stand. Ayan. Dahil nga po, ayan, ay inyong suggestion. Ayan. Pinipilit po natin mas mag-progress. Pinapakinggan po natin ang inyong mga hinaing. Kaya gumamit na po ako ng karton. Ayan, para tumaas po ang aking phone case. Ayan, kasi nasira po yung aking dating ginagamit na phone case dahil tatlo po kaming gumagamit ng mga Na mga accessories po ng cellphone dahil ang mga anak ko po estudyante, kaya madalas din po nilang gamitin, kaya madalas din pong nasisira dahil dinadala po nila yon sa school. Kaya ang pinagtsatsagaan ko na lang po ngayon ay maliit na phone case holder. Ayan, kaya kung baka galante kayo, madam, ayan, bigyan niyo po ako, padala niyo po ako ng phone case na may ring light, madam. Ayan, maraming maraming salamat para mas lalo pong gumanda ang aking mga video. At kung kayo naman po ay masyadong galante, ayan, padala niyo na rin po ako ng cellphone. Ayan, hindi pa man po, madam Abel, maraming maraming salamat po sa iyong mga komento at suggestion. Ayan. Oh, siya, balik na po tayo. Ayan, sa naturang mga video. Ito, panoorin po natin at ating pag-usapan.
Iba pag Edward de la Cuesta, grabe. Thank you so much, sir. Ganda. Mura Barbie.
May mata mo lang man. Yung siguro dahil sa
Oh my God! Liwat sa mother!
Da.
Liwat sa mother!
Dong mi sa photoshoot for the KNL marketing with the PBB Gen 11 grand winner si Fyang Smith. So nagsugot na ang shoot. Huh? Nagpwesto na. Ay, bitaw. Ay, bitaw. Ay.
Pang reels.
Pang reels. Nasaan yung pink mo, Fyang? Nasaan dito? Ito? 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 Ah!
Salamat po, KNL.
Excuse me. Excuse me. Excuse, excuse. Excuse me.
May pusa na naman.
Okay, quiet on the set. Taping na. Sige. Okay. Oh.
Okay, one, two, one more.
Walking.
Walking.
Okay!
Ayun po.
Hello
Hello po!
Hello mga ka-KNL! I'm with the one and only
Fyang Smith!
So guys, mag-hi hello, hi hello lang kami at
Ayan, iniimbitahan po namin kayong lahat sa March 15 sa darating na Sabado. Ang hello! Magkakameron po ng makabuang sale ang KML. Ayan, magkikita-kita po tayo doon.
Abangan niyo si Fyang soon sa
Cebu and Bohol!
So guys, kita-kits at huwag na huwag niyong kakalimutan ang pinakamalaking sale sa buong Pilipinas, iPhone Bodega Sale ngayong March 15. See you guys!
Yes! Guys, buy one, take one yun ha. Wow. Pag kayo ang first buyer, pag bumili kayo ng iPhone 11, meron kayong free iPhone XR. And also sa mga late naman po dumating, meron kayong free na
iPhone 6S, AirPods, Pro, ring light, and many, many more.
Kaya kayo, huwag niyo nang sayangin yung chance. Minsan na magka-meron sa isang buwan. Yes.
Bye!
Lalo ako.
Thank you, Fyang.
Thank you po. Thank you so much.
Ay, picture tayo lahat. It's a wrap.
It's a wrap!
It's a wrap. Picture tayo lahat, guys.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go!
To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing.
If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want it, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me, I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this, freedom is priceless. Spread just like a virus, living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it, go on and take your aim, yeah.
Built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
Kung si Fyang Smith ay may paparating na billboard, si JM Ibarra naman po ay may blue check na sa kanyang TikTok account. Opo, verified na po ang TikTok account ni JM Ibarra. Congratulations, JM Ibarra and Fyang Smith! Talaga namang inuulan kayo ng mga blessing. Sa mga nagtataka po kung bakit ang laki-laki na ng mga follower, ang laki-laki na ng followers ni Fyang Smith sa TikTok account niya, ay hindi pa po siya nabe-verify o wala pa pong check na blue check ang kanyang account sapagkat yung may mga violation po kasi siyang nagawa nung hindi pa po siya nakakapasok sa PBB. Kaya medyo nahihirapan po si Fyang Smith na i-verify o magkaroon ng blue check ang kanyang account. Pero eton si JM Ibarra ay talaga namang certified. Ayan, certified na po ang account ni JM Ibarra. Bakit kailangan pong i-certified ang isang account? Dahil minsan po kadalasan marami pong nagpapanggap o gumagamit ng pangalan ni JM Ibarra o Makmak. Ayan, sa TikTok o saan social media man, kung verified po ang inyong account, ibig sabihin, certified po kayo na kayo po yun mismo. Okay, kayo po mismo si JM Ibarra. Yan. Kasi marami pong gumagamit ang pangalan ni JM Ibarra ng mga account na matataas din po ang mga subscriber, followers, ayan. Kaya nalilito po yung mga tao kung sino po ba tun talaga si JM Ibarra. Kaya dahil may blue check na po at certified na po ang account ni JM Ibarra, madali na po natin malalaman na certified At siya po mismo, yung po mismo ang account ni JM Ibarra. Kaya kung gusto nyo pong maging updated dito kina JM Ibarra at Fyang Smith o mas kilala sa tambalang JMFyang, ay huwag nyo po kalimutang mag-subscribe. I-click nyo po yung bell button dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!